Okay, upaya pagsayaw. Sayaw, kamot. Sayaw. Okay, sige. Dito stop dance. Hanapin ninyo ang salita na babanggitin ko. Okay? Sige. Hanapin. Sayaw, sayaw. Ang hindi sumasayaw, hindi ngayon makakaano ng prize. Makaka-claim ng prize. Sayaw, sayaw. Okay, hanapin ang salitang wika. Go. Wika. Okay, sino? Okay, nandito kay Ninya. Sige, kunin ang prize. Sino ang nakaabot ng prize? Jam. Kuha na jam. Okay. Hindi nila dapat bubuksan. Oh, dapat hindi buksan para mamaya makikita nila kung nasaan na yung salita na pinapahanap ko. Okay, ready? Dance! Baliktad ah. Okay, baliktad. Okay, dance boys! Girls, sit down ang iba. <laughs> Wow, okay. Sige. Hanapin ang salitang polo. Polo. Hanapin ang salitang polo. Hanapin. Okay. Meron na. Nandito kay Warren.
Warren.
Okay, bigyan na ng prize si Warren. Okay, bigyan ng prize si Warren. Okay. Sige, good job.